Bantayan niyo po yung ano, babantayan natin yan, gagawing investigasyon dyan po sa House of Representatives, pati na rin po dyan sa Senado. Kaya natin magmukhang ano to, parang palabas. Hindi ganun kataas yung kumpiyansa ko na merong mapapanagot. Hindi. Meron naman siguro, no? Kaso baka iilan lang. Baka konting sample lang. Problema kasi, pag nag-sample lang ang administrasyon ng mapapanagot, kung hindi may inaayos yung sistema para <clears throat> mas mahirap dito sa mga walang hiyang kurakot na ito, yung manakaw yung pera ng bayan, eh wala rin pagbabago, hindi po ba? Sa totoo lang, kung nakikita niyo po yung perang pinag-uusapan dito, hindi ko alam kung ano ba yung mga superlative na description sa pwede natin gamitin sa kakapalan ng pagmumuka ng mga mandarambong na politiko na ito. Mga magnanakaw dyan sa DPWH, yung mga magnanakaw ng mga kontraktor, pati yung kanilang mga kamag-anak na nagpapakasasa dito sa pinagpapawisan nating lahat na buwis. Ang kakapal ng mga muka. Napaka benign pa ng word, no? Kapal ng muka. Ano ba? Sintigas ng semento ang kanilang pagmumuka. Kaya nga, iba, bida-bida eh. Nabibusit ako rin sa ibang bida-bida eh. Alam niyo yun? Bigla nagiging ano eh, no? Anti-corruption advocate. Mga ganun, no? Kung makapagsalita eh. Pero ang tanong, teka, nakaupo kayo dyan ah. Kayo yung mga nagbusisi ng budget before ah. Bakit nakalusot yan? Tama naman, no? Huwag na nating i-enable itong mga influencers na ito. Itong mga kamag-anak nitong mga nasasangkot dito sa corruption issues, no? Hindi ito yung mga dapat pinapamarisan. Alam niyo po, ang importante sa buhay, hard work. You work hard for the things that you want. Do it fairly. Do it with integrity. Do it with honesty. Dahil nothing beats that kind of reward, that kind of accomplishment that you were able to get through honest means. Kasi ibang, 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 ibang klase po talaga pag pinaghihirapan natin ang isang bagay. Hindi yung tipong nakatanggap ka ng limpak-limpak na salapi dahil isa kang corrupt na contractor o isa kang corrupt na senador, isa kang corrupt na kongresista, bumubuhos yung pera, nakapagpatayo ka ng mansyon, yung value ng pera mababa na sa'yo eh. Pero kung talagang pinaghirapan mo yan through honest means, Bukod dun sa value na naka-attach dun sa pera, makikita mo na yung sarap sa pakiramdam na pinaghirapan mo isang bagay at mas pangangalagaan mo siya. Tsaka ako naniniwala pa ako sa karma. No? Pwedeng hindi pa ngayon, pero darating yung panahon, makakarma yung mga ganyang klaseng tao. Kasi marami silang tinapakan. <clears throat> Marami silang inagrabyado. Pwedeng hindi na nakikita directly yung epekto ng pagnanakaw nila. Pwedeng hindi naman sila tinatabla ng mga pangungonsensya sa social media. Yung lumalabas sa balita na ilang mga kabahayan yung talaga nasisira ng matinding pagbaha. Ilang daan, ilang libong mga pamilya apektado dahil dito sa walang kwentang proyekto, dahil yung pondo ninakaw nila. I would expect na hindi na sila tatabla ng ganyan. Pero pagdating ng araw, may tama rin sa kanila yan. Isipin nyo, pwede ngayon, nag-i-enjoy sila sa kanilang marangyang buhay, mariwasang pamumuhay, pero may nakaambang kaso sa kanila. Pagdating ng panahon, pwede mawala sa kanila yan. Well, mangyayari po yun kung yung ating hustisya, yung sistema ng ating hustisya dito sa Pilipinas, eh talagang gagana. Kumbaga mananaig po mismo talaga yung hustisya, tsaka yung proseso. Yung problema, yung salaping ito na kanilang nakamal o kinamal sa pamamagitan po ng pagnanakaw, ito rin po yung magagamit nila para protektahan yung sarili nila. Hindi po ba? Kaya ang saklap, no? Kaya minsan nakikita ko, pinagkakatuwaan niya yun sa social media, di ba? Sinasabi ng iba, kailangan gumising ng maaga, kailangan maghirap, kailangan maghanap buhay para meron tayong pantustos dito sa marangyang pamumuhay itong mga walang hiyang ito. Nakakatuwa, no? Parang yung mga ganong memes, yung mga ganong hirit, pero nakakagigil po talaga, no? Again, babalikan ko po. Maraming nanonood sa inyo. Alam niyo naman siguro yung sitwasyon ng maraming kababayan natin, lalo nitong mga nakaraang mga araw, matindi po yung pagbaha, matindi po yung pag-ulan. Isipin niyo, naiipit sa matinding pagbaha, stranded, gutom, makakauwi ng bahay, di sa oras ng gabi, papasok kinabukasan, wala nang oras para sa pamilya, nagbabayad ka ng buwis mo. Hindi lang income tax, no? Lahat. Dahil pag nag-consume ka, automatic may tax yun, di ba? Sakay mo sa jeep, may buwis yung the act of taking public transport, di ba? Sanga-sanga po yan eh. Tapos makikita nyo, yung pinagsasama-samang buwis natin, na pinaghihirapan natin, na pupunta sa kapritsyo ng mga demonyong ito. Ang kakapal ng mga pagmumukha eh, no? Kailan kaya sila tatablan? Kaya ako naniniwala ako meron Diyos. Darating yung panahon, makakarma ng matindi mga yan. Big time. Sobrang karma.
Bago lang po tayo magtapos, no? Gusto ko lang po sanang pag-usapan na maikli itong lifestyle check na ipinag-utos ng mahal na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Tama po yan, yung lifestyle check na yan. No? Tama po yan. Pero sana merong mangyari, merong kahinatnan yan. At siguro maganda mag-set na example si President Marcos. No? Konting lifestyle check din sa kanilang pamumuhay, ang kanilang pamilya. Dahil kapag uusapan po yung mga kabataan, yung bagong henerasyon ngayon na nakinabang sa mga questionable na salapi ng kanilang mga magulang o mag-anak, eh ganun din po kayo eh. Hindi po ba? So sana lahat covered ng lifestyle check. Hindi porke nasa Malacanang na kayo, safe na kayo. Marami pa rin kayo mga hindi sinasagot na tanong. <laughs> Okay, ito binabanggit ko, sabihin ng mga DDS, oh, buti nga, buti nga. Hoy, manahimik kayo. Pati yung mga puon nyo, dapat may lifestyle check. Diba? Hindi pwedeng pasimple-simple kunwari ng pananood yung mga Duterte, yung pananamit yung mga Duterte. Lahat. Kala nyo, bigla ako naging pro-Duterte, no? Lahat. Lifestyle check kayo. Mahiya kayo sa mga balat ninyo. <sighs> Oh, tama yung pa-travel-travel ng Vice President, eh, no? Tatanggapin na lang ba natin yung palusot o yung paliwanag niya na, hindi, walang ginagastang public money dyan. Eh, ipakita. Kailangan ng resibo.